Ka na! Maniwala siya! Ano ba? Maniwala ka sa akin! Basta bumaba ka lang dito, tayo dalawa magsasama tayo ulit!
Lynette!
Magsama tayo!
Ano sinasabi mo sa kanya?
Magsama tayo, ha?
Umalis na tayo dito!
Hoy! Lalaki! Ano ginagawa mo sa asawa ko? Bakit hinawakan mo asawa ko?
Carlos, please! Bumaba ka na! Nakikiusap ako sa'yo!
Sa akin! Lumayo ka sa asawa ko! Bitawan mo asawa ko!
Carlos!
Ikaw lalaki! Bitawan mo asawa ko!
Carlos!
Lynette! Lynette, dito ka lang!
Bitawan mo ako!
Dito ka lang, Lynette!
Carlos! Hayaan mo ako! Gusto ko makalapit kay Carlos!
Lynette! Lynette! Lynette!
Sino ba yung mga... Ayun na sila! Ayun na yung medic! Medic! Bilisan niyo!
Excuse me lang po.
Ayun na sila! Diyos ko, Doc Carlos! Doc!
Give way po! Give way!
Doc Carlos! Lynette, nawala na pala talaga si Doc Carlos sa sarili niya, no? Alam mo, karma niya rin yan, eh.
Diyosa, ano ka ba? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Nakita mo nang napahamak yung tao eh.
Pasensya ka na, Lynette. Ako pa yata ang naging dahilan kaya napahamak si Carlos. Na-agitate siya nung nakita niya ako.
RJ, wala ka namang kasalanan eh. Hindi mo naman ginusto yung mga nangyari sa kanya. Eh, kahit nga ako eh, nakukonsensya rin dahil sa nangyari sa kanya eh.
Sige, Lynette, check ko muna si Carlos.
RJ, gawin niyo ang lahat para maligtas si Carlos.
Dr. Santos, what's your diagnosis?
May tracheal deviation po, hyperresonant breath sounds, and tympanitic on percussion. Meron pong possible tension pneumothorax from blunt chest trauma.
Okay, let's not waste time, Doc Annalyn.
Yes, Doc. Prepare to aspirate the air outside of the lungs and prepare materials for emergency pleurocentesis.
Excuse me, miss. Miss, alam niyo po ba kung saan si Doc Carlos?
Harry! Harry! Harry!
Aling Diyosa, ano po nangyari kay Dad? Okay lang po ba siya? Ano po nangyari? Buhay po ba siya? Ano po?
Harry, ikalma mo yung sarili mo. Okay naman yung daddy mo na. Ligtas na siya. Okay na siya.
Ano po ba nangyari?
Kasi hindi, yung tatay mo kasi umakyat doon sa taas ng billboard. Tapos nung pababa siya, bigla siyang nadulas, kaya siya nahulog.
Pero bakit po siya umakyat?
Eh, ewan ko, Harry, wala akong idea eh. Basta nahulog na lang siya. Hindi ko rin alam ba't nagawa ng daddy mo yun eh.
Harry!
Louie, may alam ka ba? Ano nangyari kay Dad?
I'm sorry. I'm sorry, pero wala pa akong alam sa nangyari kay Daddy.
Zoe? Daddy? Eh, di ba si Doc Carlos ang pinag-uusapan natin, hindi naman si Doc RJ?
Oo nga, si Doc Carlos ang ibig kong sabihin. Naguluhan lang ako. Harry, sorry pero wala pa akong balita sa daddy mo eh.
Teka lang, hahanapin ko lang si Dad, okay? Teka lang.
Iba ka rin, Doc Zoe, ha? Aagawan mo pa ng daddy si Harry.